Hi guys, good morning. It's Sunday. Ayan, break time ko ngayon guys. Ayan. Magluluto lang ako nito. Magpapagatas tayo para pag may tumutoy, tutoy! May gatas tayo guys. Ayan. Feeling ano tayo ngayon, breastfeeding. Ayan, kailangan natin ng ano, I wanna make some sardines. Sardines, ang tawag doon? Soup sardines. O, ayan. Sa Bisaya ba? Ay, sa Tagalog ba? Sinabawang sardinas. Ayan, nanghinayang man kasi ako nito guys. So, yung ano, malunggay. Nanghinayang ako itapon guys. So, magsabaw na lang tayo. Tamang-tama, meron ako ng sardinas. Ayan. Thank you so much guys sa pag-support sa channel ko. Ang bilis umangat ng channel natin. Grabe. Sobrang appreciate ko talaga kayo guys. Ayan. 79,800. I love it. Yan. Malapit na tayo guys mamigay kapag ka naka 100,000 subscribers na tayo guys. Ayan. Pangako ko guys, ipapamigay ko sa viewers ko yung aking sahod pag naka 100,000 subscribers tayo. Pero guys, hindi ko naman mabibigyan lahat ha, katulad ng dati. Syempre, kung sino lang yung nakasama sa live, naka-comment, siya lang yung mabibigyan ko. Pero guys, hindi po lahat ha. Pero yun talaga yung goals ko guys. Inaamin ko naman guys na yung vlog ko ay hindi po para sa mga bata guys. Para to sa mga byudo. Ayan, paayuda ni Pastor. <laughs> So, babae ako. So, paayuda ni Mayora. Ganon. So guys, meron nga pala nag-chat sa akin. Nagti-thank you siya. Dahil malaking tulong daw ako sa mga OFW dyan. Ayan. So, thank you so much guys sa pag-appreciate nyo ha. Pero, pinaghirapan ko talaga yan guys. Kapal na mukha at tibay ng sikmura yung aking puhunan dyan. Yan. Tsaka, ang tawag dito? Oh, sa mga inutangan ko, nakabayad na ako ha. Huwag niyo na akong singilin. Ayan, pasensya na ha, hindi ko natubuan ulit kasi alam nyo naman, di pa tayo rich. Ayan. Pag naging rich na tayo guys, mamimigay na tayo ng todo-todo.
Sa Facebook kasi guys, nawalan ako ng gana kasi saka ko na sasabihin sa inyo yung dahilan. Ayan. Tsaka mahirap sumahod sa Facebook kasi 10,000 subscribers, guys. To 60,000 minutes. Diyos mio, Marimar, sa YouTube nga. Nahirapan ako sa 4,000 hours, yan pa kaya 60,000 minutes. Diba? Sa bagay, naabot ko nga yung 250, 450,000 ba yung minutes? Ewan ko ilang minutes ba yung 4,000 hours. Nabububo na naman ako sa math, no? Paano kasi pinag-aaral kasi ako dati, nandun kasi ako sa bayabasan. Charot. O, hindi ako nang babayabas, ha. Nagtitinda ako ng kamuti, talbos kamuti, kangkong. O, ayan. Nung pinag-aaral ako, ah, habang papunta sa school, may dala-dala akong kamuti. Nagtitinda ako ng mga talbos kamuti, kangkong. Tapos pag-uwi ng bahay, magsasaing, kukuha ng panggatong, mag-alaga sa mga kapatid. Tapos hanggang ngayon, alagain ko pa rin yung kapatid ko. <laughs> Sana naman hindi niya napapanood yung vlog ko. Alam niyo kung bakit? Sasabihin na naman ng kapatid ko, wala na akong tinatago. Ba't ko itatago, di ba? Kayo lang naman yung lakas ko eh. Di ba? Sa sobrang down na down ko, kayo lang yung nakakausap ko, naging masaya ako sa inyo. Parang kayo na nga yung buhay ko eh, alam mo yun? Parang hindi kompleto yung araw ko kapag hindi ako nakapagdaldal sa inyo, di ba? Thank you so much nga pala sa all over the world. O, bahala kayo dyan kung anong sabi ko. Basta yun na yun. <laughs> Thank you so much sa pag-support sa channel ko, guys. Wala po akong ibang masasabi kundi thank you so much for always there for me. Oh, yun na yun. <laughs> So, I'm so sorry if my speak is not good because, you know, I know how to speak in English like yes or no. Before, only yes or no, I know, ganon ganon. So, change topic tayo, guys. Sana hindi ako maabutan dito. Baka sabihin na naman ng mga kasama ko, nababaliw na naman ako. Nag-meeting ako mag-isa sa sarili ko. Kaya sabi ko sa mga kasama ko, pag ako tahimik, huwag niyo akong guluhin kasi may meeting kami ng sarili ko. Pero hindi nila alam yung pinagdadaanan ko, guys. Ay, nako, mabayaran ko lang yung mga utang ko, guys. Masaya na ako, promise. Naisip ko na nga lang mag-resign, guys, next, next, next year. Mamundok na lang ako, guys. Makakain ako, hindi. Masaya na ako. Kaso naisip ko, paano na yung mga 14 college kong anak.
'Di ba? Kailangan ko pa sila pagtapusin. Tapos magkakaapo na naman ako. Another na naman. <laughs> Ganun talaga yung henerasyon, ano. Kakain, papasok, matutulog, uuwi, kakain. Parang doon lang umiikot yung mundo ko. Saan nga ba? 'Di ba? Tapos ito pang issue sa buhay ko. Nandiyan na ata sila. Ini-issue ako. Sumasakay daw ako sa motor. Yung tipong pag sumasakay ako sa motor, issue. 'Di ba? Mas masama naman siguro kung sumakay ako sa asawa ng iba, 'di ba? Mas okay na yung motor sasakyan ko kaysa sa asawa ng iba. Tapos ito pa. Meron na namang ano, may nagrereklamo, lagi daw bitbit ko cellphone. Eh, masama naman siguro kung TV yung bitbitin ko. Ano ba naman 'tong mga tao na 'to? Diba? Lahat na lang kontra sa akin. Diba? So, ayun lang guys, mukhang napapahaba na yata yung aking litanya. Nagmimisa na ako, sa bagay, Linggo ngayon, hindi ako makapagsimba. So, ayun, ayun. Ako yung nagmisa. Thank you guys. Next time ulit ha. Kasi mga gutom na yung mga kasama ko. Kailangan ko na magluto. Ayan. Ililibre ko na lang sila kahit sardinas lang kasi ito lang talaga yung kinaya ko. Kasi kung may pera lang talaga sana ako, siguro ko mga lechon kawali, liempo, mga ganun sana yung papaulam ko sa kanila, guys. Kaso sardinas lang yung kinaya ko eh. Ayan. Babawi talaga ako, guys. Sana naman di kayo magsawa. Salamat nga pala sa pagsama nyo sa channel ko, guys, ha. See you my next, next. <laughs> See you guys. Bye. Salamat sa pag-support sa channel ko. Next time ulit, guys. Bye.